Magpapasalamat tayo sa sponsor natin, si Boss Joseph of Big Time. Sponsoran tayo ng ano, ng salmon pampamigay sa inyo. <laughs> Naghihirap na po kasi yung palasyo namin. Wala na kami salmon, puro laman. <laughs> Wala na ano, wala nang ulo, puro na lang laman yung dumarating sa amin. Kaya papunta na kami ng Bata. Oh, magkita tayo dyan kabayan, antayin mo ako, may dala akong foods. Ay, bawal ka ba? May nagtatago po sa likod namin. Ngayong araw, pupunta kami ng Bata. Medyo matagal-tagal na rin nung huli kami pumunta rito. At bilang bonus nga sa follower ni Mamang Guard, mag-o-on the spot schedule tayo mga kabayan. Bago ako pumunta dito sa Bata ay nag-post ako na kung sino yung available na pwedeng makipag-meet up kay Mamang Guard. At meron nga tayong kabayan na pinakamabilis na nag-message sa atin. At finally, malapit na kami dito sa Bata at si Kabayan naghihintay naman siya sa Villago Mall. At dahil si Kabayan ang naunang nag-message sa atin ay siya ang bibigyan natin ng free food na daladala ko. Yan ha, hindi ko siya pinili. Paunahan lang talaga mga kabayan, on the spot schedule ika nga. Mag-withdraw muna yung pinakamayaman kong kasama. Oh.
Sana all.
Nag-withdraw nga muna si Papa Jolan para meron kaming pang grocery. Tapos imi-meet up natin yung kabayan na bibigyan natin ng free food.
Oh, si kabayan nandito na. Ah, kabayan, ito yung bibigay ko sa iyo na. Ah, siya yung nag-message sa akin sa ano sa WhatsApp. Bale yung post ko kasi ah, kung sino yung available na nandito sa Bata, bibigyan natin ng free food.
After natin mabigyan ng free food si kabayan ay dumiretso na kami sa paborito naming grocery. Dito nga kami sa Sads Hypermarket madalas maggrocery. Mura kasi dito mga kabayan. Iba't ibang isda nga mga kabayan ang pinamili natin para marami tayong ibigay sa ating mga kababayang O F W. At syempre, hindi mawawala itong salmon head natin. Ito kasi ang madalas i-request sa akin ng mga follower ni Mamang Guard mula noon hanggang ngayon.
Shopping kami ng isda pampamigay sa inyo. Ayan yung boss ko. Oh, ha? Yan yung sponsor natin. Kaya tandaan niyo yan ha. Mayaman yan. Pamili tayo ng isda dito. Yan.
Take all what you want, Ryan.
Sana all.
Sinamantala ko na nga mga kabayan na maraming salmon head dito kaya dinamihan ko na yung bibili natin. Sobrang dami nyo kasi talaga mga kabayan na humihingi sa akin ng salmon head. Kaya ito, pagbibigyan ko na yung mga request ninyo.
Magpapasalamat tayo sa sponsor natin, si Boss Joseph of Big Time. Sponsoran tayo ng ano, ng salmon pampamigay sa inyo. <laughs> Naghihirap na po kasi yung palasyo namin. Wala na kami salmon, puro laman. <laughs> Wala na ano, wala nang ulo, puro na lang laman yung dumarating sa amin. Kaya yan, nabili kami. No, salamat Boss Joseph, salamat sa sponsor.
Kaya sa mga nagre-request dyan ng salmon head at iba pang isda mga kabayan, eto na, pinagbigyan ko na kayo. At syempre, pagkatapos namin mamili, hindi po pwedeng walang food trip.
Sumama sa mga to kasi lilibre ka na, may pakain pa. Oh. Thank you, Papa Jolan, sa pakain.
May pa-take out.
Ngay, pa-take out yan. Oh. <laughs>